September 23, 2021 ay nag-release ng video si Rendon Labador tungkol sa paparating na bagong paliga ni Makagago bukod sa Battle of the YouTubers. Sa videong iyon ay inanunsyo ni MG ang ilang mga hint sa bagong liga na ito at nagkaroon din tayo ng glimpse o ideya kung anong klaseng ball game contact sports ito na kanyang inihahanda para sa mga small YouTubers. Sinabi niya sa video na gagamit ang mga participants ng elbow at knee pads, pati na rin headgear at body armor. At ang rulings ay simpleng no blood, no foul. Ang ball game contact sports na posibleng tinutukoy ni MG ay walang iba kundi slam ball contest. Heto ka-TNS ang konting knowledge about sa slam ball contest. Ginagamitan to ng apat na trampolines and basically 4 maximum players per team lang ang pwede maglaro sa loob ng court. At syempre pwede ring 3v3 at 2v2. Tatlo lang ang posisyon sa larong ito, ang tinatawag na handler o point guard, gunner as shooting guard, at stopper as center o forward sa basketball. Normal ang matinding banggaan at mga collisions, pati na rin mga rough physical play sa larong ito na similar to rulings of American football or ice hockey. Kaya madalas tayo makakakita ng ganyan, lalo na na mga mapo-poisterize sa sabayan. At siguradong magbibigay ito ng matinding hype sa mga players at most especially sa ating mga viewers. Alam naman natin na kung ikaw ay isang Pilipino at hilig mo ang pagbabasketball, eh minsan ka nang nangarap na makadakdak sa ring. Kaya kung isa ka sa mga taong yon ay eto na ang pagkakataon at marami tayong makikitang magdadunk it Jonathan sa larangan ng torneyong ito. First time din magkaroon ng ganitong sport sa Pilipinas dahil mabibilang mo lang sa mga daliri ang mga bansang nagsagawa ng slam ball contest. At kung ito nga yung sports na tinutukoy ni MG ay napakagandang opportunity nito para sa mga enthusiast. Bukod sa stepping stone nila ito para makapasok sa Battle of the YouTubers, ay magbubukas ito ng pinto para madiskubre ang mga batang may kasanayan o experience sa larong ito. And who knows, posibleng i-acknowledge ito ng GAB bilang isang opisyal na sports sa Pilipinas after a year. Kaya kung maging successful man ito, ay maraming salamat na agad sa'yo, Boss MG. Sa isa pang balita naman ay hindi pa tiyak kung kailan muling magsisimula ang Battle of the YouTubers dahil sa mga pabago-bagong restrictions na ipinapatupad sa bansa. May mga nagsasabi din na dahil nga may lisensya na ang Battle of the YouTubers sa iba't ibang sektor ng sports dito sa Pinas, ay marapat lamang na sumunod sila sa mga IATF guidelines upang hindi ma-revoke ang kanilang mga lisensya. Unlike sa mga ibang YouTubers na malayang nakapagpapalaro ng liga at nakapag-upload ng mga matches nila sa mga ball game series in private and in public. Kaya antayin na lamang natin ang mga updates and announcement ni Boss MG sa kanyang mga official social media accounts.
Ikaw ka-TNS, anong masasabi mo sa Slam Ball Contest na ito? At ano rin ba ang iba mo pang ideya tungkol sa bagong sports na tinutukoy ni Makagago? Ikomento mo lang yan sa ibaba at kung nagustuhan mo ang ating video ay like lamang ito bilang suporta, subscribe and click the ring notification bell kung bago ka pa lamang sa ating channel. Hanggang dito na lang muna at maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. This is Top Notch Sports and I'll see you on the next video.